Magprito tayo ng cronuts. Alam niyo po, pero nagtatanong, paano daw ba magkapera na kahit ba walang ginagawa? Yung bang paggising mo, may pera ka na. Eh, sabi ko, matulog ka ulit. Baka sa panaginip pwede pa yon. Hindi, pero kasi naririnig natin yon. Yung bang kahit natutulog ka, kumikita ka. Ang tawag po doon, passive investment. Pero hindi ka makakakuha, makakabili ng passive investment kung hindi ka muna maging active, hindi ka muna magsipag para magkaroon ka ng pera, makabili ka ng passive investments. Halimbawa, yung meron kang pinapaupaan na bahay, passive investment po yun. Kung meron kang mga stocks, passive investments po yung mga yon. Yung mga Bitcoin, passive investments po yung mga yon. Yung bang kahit wala kang ginagawa, kumikita ka. Pero maganda pa rin po na meron tayong active na trabaho, active na negosyo. Tapos doon po tayo mag-invest sa mga passive investment pag meron na po tayong mga naipon.